Xavier, good morning everyone. No, Jimboy Selva nga pala, no. Welcome sa ating YouTube channel, GB Motors 1989. No, tapos na yung eleksyon, kaya ngayon balik tayo sa pagbebenta ng motor. Anong meron natin ngayon is yung AEROX 155 model 2022, last release November 2022, no, mga 8 9 months lang ito nagamit ng may-ari. So hindi nakapagbayad, sinauli na sa kumpanya at ang kumpanya kumontak sa atin na meron silang stocks na AEROX, kaya ito na yun ngayon, ano. So okay pa, walang gasgas. Odo niya 19,666. Ito na yung AEROX 155 year model 2022 natin, no. Check natin yung panel gauge. Naka-display 19,660 yung actual na odo or mileage niya, no. Yung side mirror naka-stock lang. Yung hand grip niya stock. So KN3 siya, may susi, may susian. Yung display niya sa front fender, front cowling, walang gasgas, walang problema. No, okay yung gulong. 90% pa yung tread life. At stock lang, no? Stock na stock lahat. Bali, ang napalitan nito is yung gulong lang sa likuran, yung rear tire niya. So yung gilid, yan, napaka-glossy. Magandang maganda pa, makinis na makinis. Yung gulong, bago pa yan, no? 95%. So bagong bago pa lang. Yung sticker niya, stock. Yung upuan niya, stock din. So overall, 95% in good condition, no? Ganda ng gulong, no? FRC. So, yung expiry pala nito is November, pero this month ata yung ano, hanggang this month lang, hanggang October lang yung ano, registration. Kaya guys, ganun pa rin, no? Pa-like, share, and follow sa ating post ng mga binibentang motor para may chance kayo ng manalo ng 500 GCash at 500 for what's in the box for 500 GCash. Kaya guys, thank you!
So pwede naman, no, free renewal of registration, pag-uusapan lang or kayo na ho yung mag-renew. Depende na lang yun sa presyo ng ating pag-uusapan. So, complete original papers, dalawang susi with the original ORCR and open deed of sale. Kaya, thank you for watching, guys. No, please subscribe sa ating YouTube channel, JB Motors. Thank you and good day. God bless everyone. Thank you.